Sama ka sa ano, cast ng Batang Quiapo.
Pero,
Ikaw yung papagpraktisan ni ano, Tanggol, pero totoong baril.
Ayos pala to.
Ayaw mo.
Payag ako maging cast nun.
Sige, pag nag- ng violence.
Huwag na yan, eh.
Boxer. Pero ikaw yung kalabang ko.
Payag ka.
Okay, ilunok mo muna yan, Day.
Ito, ko, ko, ko.
Sa ilong mo yan ng buo.
Alam ko kanin lang ah.
Ala.
Best friend tayo ha, hindi ako tumawa.
May joke na.
Huwag mo sabihin joke, hindi na kami may excite.
Hindi, hindi, hindi naman tayo.
Oh, sorry, Day, sorry, Day.
Ang takot na, tumiklop, tumiklop.
Oo, oo.
Magalit sa akin.
Ganunan ka lang ng mata ni Fyang.
Ang lalim ng ano.
Mas maganda kilay sa'yo ni Binsoy.
Three feet. Four feet lang yan.
Tapos ginaganyan mo lang siya.
Ganito, no?
Mm.
Tulis.
Matu.
Ganda nga ng pilik mata ni Bang.
Nakatusok.
Oo.
Payag ka. <laughs> Ito na.
Parang ano eh.
Hindi na, hindi na nga papayag.
Wait lang! Mahal to!
Payag ka, pumayag ka o hindi?
O, si Binsoy, kailangan mo papayag.
Ay, si Binsoy, si Binsoy. Payag ka, endorser ka ng ano.
Sige, sabihin mo yung brand. Sige.
Hindi, hindi, ng, hindi, ng chicken, ano to? Chicken wings?
Chicken wings.
Chicken wings. Payag ka, endorser ka ng chicken wings, pero pakpak ng eroplano, <laughs> mumukbang lang. Pero yung ano,
Payag ka.
Binsoy, tumawa ka.
hindi, ah, sige.
Tatawa ka or tatawa ka?
Ito na, nasa exciting part tayo.
Ayan na.
Ah, dali, dali. Ah.
Payag ka.
Mm.
Endorser ka rin ng chicken wings.
Mm.
Payag ka ba? Tinatanong ko na. <laughs> Saglit lang, nag-iisip pa.
Payag ka ba? Endorser ka ng
Ka ng chicken wings, pero wings ng tinola.
Hindi. Pero buto lang yung mumukbangin mo.
Ay, mas maganda yung eroplano.
Diba?
Oh.
Hindi.
Payag ka.
Yung kay
Oh, ayan na.
Endorser ka ng chicken wings, pero sisiw pa lang.
Huh?
Aha.
Payag ka.
Bawal para tumawa, bawal tumawa.
Payag ka. Ah, sige, sige, bawal tumawa.
Bawal tumawa, bawal tumawa.
Payag ka, endorser ka ng chicken wings. Pero nasa cube.
Eto, eto. Payag ka, sahod mo every every month, one hundred million. Pero,
Talo ka na.
wala ka.
Bawal tumawa.
Ah, sige, sige. Payag ka, sahod mo every month, one hundred million. Pero yung ida-drive mo truck, titipain mo lang.
Ano, tipa?
Ang titipain.
Titipain.
Babay.
Ah, Ah, padjak.
Papadyak.
Hindi, ano, tawa ka na joke ko.
Hindi.
Hindi.
Ginawa ko kasi, kaya natawa.
<laughs> Ah, sige, ikaw.
Payag ka.
Mm.
Sahod mo, one million.
Mm.
Isang araw.
Mm.
Magkakalesa ka lang.
Mm.
Ikaw gagawin kabayo. <laughs>
Ay, bawal tumawa.
Bawal tumawa, bawal tumawa. Dinan kasi.
Wala na ba?
Hindi, wait lang.
Kuya Pat, sa Ate Jas. Payag ka, Ate Jas, magmukbang ka ng isang buong manok pero lima ang paa.
Hmm.
Payag ka. Ikaw pinakagwapong tao sa buong mundo, pero lahat kami bulag.
Consider niyo pa.
One zero!
Payag ka.
Ano, sige.
Bulag ako, pero wala kang pake.
Ano yun? Ano yun?
Reverse psychology.
Ano nun?
Visit.
Day. Sino ba?
Payag ka.
Ay, sige.
Oh, ako, ako na, di ba?
Ay, ikaw na pala.
Oh, payag ka. Ano nga yun?
Hindi ako papayag.
O sige, ikaw muna na. Wala.
Ah, wala na. Talo ka na. Pag lumibat ako ulit, talo ka na.
Payag ka, ikaw pinaka-pogi. Payag ka, pogi ako.
At least, at least pumayag siya. At least pumayag ka. Pogi si Vinzoy.
Mabuti na lang pumayag. <laughs> Kesa napilitan.
Name tag mo.
Payag ka, mapagalitan yun ni Kuya.
Eto, eto. J M, hawak mo nga.
Boss Amo yun.
Boss Amo. Sila talaga tumitiklop. Tumitiklop sila kay
Ubusin mo na.
Hindi nga akong coke na.
Ah, di rin siya nagkakoko. Ah, uulan pa nga.
Uulan.
Uulan na naman. Buti na lang di ko nilabas yung sampayan.
Kasi hindi pa, ano eh.
Di talaga sure.
Kuya, walang notice.
Mamaya pa yan, mga after lunch.
Paggabi.
Oo.
Ano na?
Lagi na lang umuulan. Ay.
Ay.
Ay. Tingnan ko yung ano ko. Ay.
Bango ah. Anong luto nila?
Gisa.
Tinola.
Oo. Last na manok na natin.
na manok na yan.
Ay, sinabi ni Kuya na maghanda? Ng ano?
Hindi. Siyempre, nainip sila. Magluto na.
Mm.
May second name pa ata si Casey.
Meron pa ba yung pangalan niya?
Puro na lang bulad sud.
Sarap yung bulad.
Pangalan ni Kuya.
Ikaw lang yung hindi kumakain ng Tuyo.
May buhok kaya siya o kalbo siya?
Oh.
Matangkad kaya siya or maliit?
Sino si Kuya?
Pilipino kaya siya or may half?
Feeling ko may half.
Kuya is actually really good at English.
Half
Kaya nga.
Yeah.
He's so good.
Yeah.
Feeling ko may half si Kuya.
Anong half?
Secret. Baka palayasin ako dito.
Normie. Pag sa...
Feeling ko matangkad siya.
Feeling ko din.
Feeling ko kalbo siya.
Oh?
Kalbo? I don't think so.
Ba't kalbo?
He doesn't sound kalbo.
Bakit ano tunog ng kalbo? <laughs> Anong tunog ng kalbo, Jaren? Explain it to me.
I don't know, you know. I don't know. You will know if someone has hair or not.
Oh?
Parang hindi naman.
Bakit si Darak hindi naman?
Ay, ano?
It doesn't sound like kalbo.
Yung reason kung bakit ano, bakit kalbo yung malang, mga lalaki yung iba.
Ano ba dapat ang tone?
Kasi mataas yung ano nila, androgen.
Hairline.
Nag-isip ka rin po
Yung, yung hormones, androgen.
Hydrogen
Ah.
Hydrogen.
Hydrogen.
Mataas daw yung hydrogen. Hydrogen.
Hydrogen?
Kaya nakakalbo. So meaning kung mataas yung androgen,
Ano yung androgen? Is it uh, Hormones.
male hormones, Testosterone, ganun.
Sometimes, hormones. Diba?
Hormonada.
Tapos, mababa yung boses. Mababa ba yung boses si Kuya?
Nasa number two Wait lang na number two.
I don't know.
Oh.
Yung ano
Payag ako, ano?
Posible nga, nga kalbo si Kuya.
Posible nga.
Payag ka,
Posible kalbo si Kuya.
Ay, sorry.
Okay lang naman nagkakalbo.
Ano, payag ako, ano?
Palayasin tayo dito.
Pero tatawa.
Anong sabi mo? Sabi mo kalbo ako.
Saglit lang.
Ah, sige.
Payag ka, mabait ka.
Hmm, so bango.
Hindi rin ako papayag.
Pachit!
Payag ka?
Payag ka, mabait si Fyang.
Saan?
Hindi ka payag?
A woman crazier than...
Sabi ni Jared doon kami sa ano, sa, sa malapit. I never crazy. I never Crazy like that.
Gusto ko mag-shorts lang.
Bro.
Crazy ka daw.
Ako, hindi ako tumawa, Fyang. Best friend tayo, ha.
Hala.
Wow.
Playing safe si Binsoy eh.
You're the one.
May saging.
Sino bang best friend?
Ang sabi ni Binsoy, bro, I have a headache.
Si Binsoy lang.
Ikaw pala best friend niya eh.
Masakit yung ulo ko kahapon. Na, nahiga ako sa ano, sa sopa. Nahiga ako. Soy, lika muna, tumayo, tumayo ka, punta tayo sa labas, may sasabihin ako sa'yo. Fyang, masakit yung ulo ko. Sabi ko sa kanya. And then, tingnan, saglit lang, may sasabihin ako sa'yo. Tumayo kami sa harap ng pinto.
Oh, dito, dito. Sa glass door.
Dito lang. Akala ko lalabas kami. Hindi pa ako nakamoy ng hangin sa labas, ha. Nagtatampo ko kay J M.
Ha?
Hindi ko na siya papansinin because she,
He- he, he offended me.
Tapos, tara, upo tayo. Pinatayo lang ako. Masakit yung ulo ko.
Para lang doon.
Para lang sabihin yun.
Ang galing.
Grabe nga
Ang galing.
Pinaglalaroan ka.
At least wala siyang lagnat ngayon, di ba? Feeling ko yun yung
Nagkalagnat ka ba kahapon?
Hindi, masakit lang yung ulo ko. Wala nga akong lagnat ngayon. Stress naman ako.
Gary, ano to, naiinis.
May oat. Ay.
Who's that? Tumakbo si Gary mo.
What's this?
Nagtatago sila sa akin
Ng C R.
Ha?
kayo
Nagtatago sila sa akin.
Tinataguan ka nila.
Hindi, tinataguan lang.
Oh.
Akala mo, mga hinahanap.
Eh. Hindi mo nga ba hinanap?
Dili, oy, kasama ko si Lorraine. Oy, kasama ko si Lorraine, Kai.
What? What?
Oh.
Uy, lumambot ka sa akin.
Up! Hmm?
Hindi sa akin ang mother.
Binsoy, masakit pa ulo mo.
Ikaw.
Oy, hindi naman ako galit sa'yo, ah.
Ano sabi mo?
Ew. You said sorry first. Ate Jas? Ay,
Gusto ko yung ano, yung part ng, yung sayaw ng Big Brother na gumaganon si Jas.
Nagpapapansin ka na naman.
Hindi. Ate Jas, hindi.
Oh.
Bensoy, go here. Ate Jas will sit over there.
Uri, parang hindi ako komportable sa upuan nito.
Dito kami, chika, chika tayo.
Dito.
Init eh. Chika, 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 chika.
Tawag ka na, de?
Cupid si ano ngayon, Fyang.
Tawag ka na?
Yeah.
Cupid Fyang.
Oh. Ba't hindi ka makapag-ingay?
Oh, bakit si J M?
Hindi, wait lang. May napapansin ako kay J.
Ha? Bakit iba yung talaga ni J M?
Pag andyan si Ate Jas, ano siya, sweet boy, hindi makulit.
Nakaganito siya.
Totoo ba yun, Jay?
May, may, there's a smart.
Parang iba.
Ano, what? Hindi mo ano? Eto, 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 eto. Ano ah. Ate Jas, if papapiliin ka dito, love team. Ano lang, professional lang. Professional, no feelings involved. Who?
Jaren.
Iba, exemption.
Pedo ka niyan, ate.
Uh, ayos, ayos.
If you were to pick out of here, and you could only pick J M, who would you pick?
Yeah.
Ayos din.
Narrow down mo na.
Ayos tong batang to.
Hindi, pero like,
Gusto mo?
Not joking.
No feeling involved.
Tinginan nga.
Tignan mo, oh, si, Ja, si J M, chill lang.
Tinginan.
Eh.
Kinikilig, oo.
Hindi, sino? Dawa, alam na naman yung sagot. Pero like, para lang, mal, ma, Yeah.
For formality. For formality.
Para